So yun, good morning, good morning, good morning, good morning mga kabiyahe. Bali ngayon ay i-update natin yung, di ba, na-vlog naman natin yung sunog nung nakaraang buwan dito po sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, mga kabiyahe. So, ang plano kasi ngayon ay lilinisin na yung lugar kung saan yung nasunog na palengke. So, titignan natin ngayon kung ano na bang ginagawa dahil kanina nung nasa palengke nga ako ay nagdatingan na yung mga empleyado ng DPWH, mga kabiyahe. So, ang mangyayari daw kasi at ang plano ngayong araw ng Lunes ay isasarado yung kalsada papunta ng palengke. So ngayon ay buti nakalabas pa ako. Naihatid ko pa yung anak ni boss dito sa ano, sa UEC, doon sa school nila. So ang magiging problema ko ngayon, paano ako makakapasok ulit ng palengke? Kasi nga gawa nga ng, 'di ba, ang bahay nila boss ay nasa palengke, kaya subukan natin mga kabiyahe kung paano tayo makakapasok, kung papayagan ba tayo pag tayo nakiusap. At syempre, i-update ko na rin sa inyo kung ano yung mga gagawin at ginagawa na sa pamilihang bayan ng Santa Cruz, Laguna, mga kabiyahe. So, medyo traffic lang at nandito na ako sa Kalyos ngayon. Medyo traffic lang. So, kita-kita na lang tayo maya-maya pagdating ng palengke. Let's go. Ito, medyo malapit na tayo sa palengke ngayon mga kabiyahe. At dito na tayo dumaan sa Santo Angel Sur kasi sobrang traffic doon sa main road, yung papuntang plaza. So, nag-shortcut tayo dito sa may Santo Angel Central, eh Santo Angel Sur, para medyo maano tayo sa traffic, makaiwas-iwas tayo sa traffic. So, subukan natin na makiusap para nga makapasok tayo ng palengke kasi may kakaunin pa ako yung isang anak ni boss. <clears throat> May kaon pa ako. So, titingnan natin dito kasi sinarado kanina to nung daan ko eh. Tingnan natin. Oh, wala. Ay. Bukan natin. Boss, sa Motor World.
May ginagawa ko dito sa loob.
Sa Motor World na po ako, Motor World. Motor World.
So, yun. Thank you, thank you. Sa Motor World lang.
Yeah.
Thank you po. So, yun mga kabiyahe, at nakalusot nga tayo. At eto nga. Maraming salamat kasi nakilala nga itong sasakyan nung taga-barangay at pinapasok tayo kasi nga dito lang naman tayo sa Motor World. At kaya yon mga kabiyahe. Salamat, salamat sa ano ng barangay. At pinayagan tayo makapasok nga rito mga kabiyahe. So maya-maya na lang ulit, kita-kita tayo. Let's go. So ayun nga mga kabiyahe at mga kasoward, at nandito na nga tayo sa palengke. At siyempre, maraming salamat sa kawani ng barangay dahil pinapasok tayo kanina kasi talagang isinarado na yung daan papasok na po dito sa palengke. So ang daan nga po ngayon ay sa Pantalan, iikot na po kayo ng Pantalan para po makapasok kayo dito po sa loob ng palengke. At ito na nga po yung ginagawa ngayon ng DPWH para linisin ito nga po, itong mga debris na galing sa sunog mga kabiyahe. At ito, ipinasok na nga po yung mga heavy equipment. Ito yung bako. At sinisimulan na po mga kabiyahe. Yan. At syempre, unti-unti nang bumabangon ang pamilihang bayan ng Santa Cruz mga kabiyahe. Pare, good morning. Ayun. At ito nga po yung kaganapan ngayon, Lunes, dito po sa pamilihang bayan. At ito nga po ay sa pangunguna ng ating mahal na mayor na si Benjo Agarao. At para linisin at para mapakinabangan na to, itong nasunog na area ng palengke. At yun nga po, kung papakita ko sa inyo na ayan, sinarado na po yung sa may pababa ng Santo Angel, papasok po ng palengke. Para nga po maipagpatuloy at masimulan yung paglilinis na nga po dito sa palengke mga kabiyahe. Ito. At ito na nga po, puspusan na po yung paglilinis nila. Para naman sa ganon ay mapabilis din na mapakinabangan itong nasunog na palengke mga kabiyahe. Ito. Don. Yan na po mga kabiyahe, ang kaganapan ngayon sa palengke. Yan. Kaya kung kayo po ay papasok ng pamilihang bayan, ang magiging daan nyo na po ay sa Pantalan. Pantalan na po yung magiging daan nyo at doon na kayo lalabas sa kabilang kalye mga kabiyahe. Yan.
So ito, ipakikita ko ulit sa inyo mga kabiyahe. Bali, ngayon ay yung unang araw na sinisimula na yung paglilinis dito sa nasunog na building ng palengke. At yun nga, natanggal na nila yung mga poste dahil ito nga ay bali hahawanin na pala nila to mga kabiyahe. At kanina may bako nga tayong nakita, tapos yung mga debris na nakatapon nga dito ay nilinis ng bako kanina. Tapos yung mga poste, 'di ba, kung makikita niyo sa vlog ko na may mga poste na nakatayo. Ngayon ay wala na kayong makikita poste mga kabiyahe. Yan. Bali yun na lang yung mga ilang mga struktura ang nakatayo. At siguro susunod, yan naman yung mga titibagin para naman sa ganon ay ito ay mahawa na to. Itong kabuuan na to ay mahawa na. Siguro ngayon ay sinisimula na yung pagsasaayos nga nitong bagong palengke mga kabiyahe. Ayan. At tinanggal na nga yung mga nasunog na debris, nilagay na dito sa tabi. Para sa ganon ay pagdating ng truck ay yung iba ay mahakot bukas. Kasi kanina ang dami na nilang nahakot, nakailang truck na kanina, kaya isinarado to, itong kahabaan na to ay isinarado kaninang umaga. At para nga do sa pagpasok nga ng mga truck na maghahakot nga nito, itong mga debris na nililinis nila dito mga kabiyahe. Ito yung kabuuan ngayon at unang araw ng pagsasaayos ng bagong palengke ng Santa Cruz, Laguna mga kabiyahe. So araw-araw to, i-update ko sa inyo mga kabiyahe kung ano pang mga gagawin at ginagawa pa rito sa pamilihang bayan ng Santa Cruz. Araw-araw i-update ko sa inyo mga kabiyahe. Ayan. Hawa na, no? Tingnan nyo. Halos yung mga poste na nakatayo nung nakaraan ay tingnan nyo, naka ano na, nakahiga na, tinumba na. Tapos yung iba dinudurog para nga siguro makuha yung bakal para magamit siguro sa ibang mga kailangan paggamitan. At ito, wala na mga ano, mga poste. So bukas ulit mga kabiyahe, update ko sa inyo. Alright.